Complainant dito kung kakailanganin. Kahit kamag-anak ko, kasuhan nyo kung meron silang kasalanan. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako senador, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. two thousand nineteen, may fast facts dyan, may katotohanan dyan. Retired na po yan, twenty twenty-two, twenty nineteen, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po yan dito sa, sa, sa hearing, kaya ako na po mismo ang nag-research. Importante, hindi siya anomalous. Importante, wala siyang uh, kalokohan. Sabi ko nga, hindi, expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon. Alam niyo itong Discaya, uso yung ginagamit yung lisensya, uso yung joint venture noon kahit saan po. Kahit saan, sabi ko, umabot na nga ng Baguio, umabot ng N B I, umabot ng Ilocos Norte. Eh, ang daming, ang daming uh, dapat uh, tingnan na lugar, Mindoro. Eh, bakit mo, bakit ka atras doon sa two thousand seventeen sa, sa, sa Davao? Hindi naman flood control, hindi naman ghost project, hindi naman anomalous. Bakit mo atrasin doon? Para lang uh, idawit yung uh, pangalan ko. Sabi ko, unfair nga, uh, unfair na atras ka. Yan, sadyang inililihis nga yung issue. Sana po, fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating ombudsman, nirespeto ko po ang D I L G, I mean ang D P W H, nirespeto ko po ang ombudsman, nirespeto ko po ang uh, I C I sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate. Basta tumbukin po yung katotohanan. That,
G in Saint Gerard. Sabi, sir, it was able, they were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contract sa Davao?
sabi ko, ulitin ko, since nine, uh, since two thousand one, Mayor pa si Mayor Duterte, di po ako nag-i-influensa, never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon, delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay at hinding-hindi ko yan sasayangin.
Yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observe delikadesa. Kung ano man po yung napanalunan nila noon, kanila po yon. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po, tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Committee. Tinanong ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng uh, mga Discayas. Wala po ako tinatago. Ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po. Tingnan niyo lang po sa records. Ako mismo ang nag-tanong sa kanila. Alam naman natin pa kasi meron nang natutumbok eh. I'm sure isa sa mga rason na inililihis na po ang issue. But I'm appealing sa mga kababayan natin, kapwa nating Pilipino, please, huwag ho tayong pumayag. Huwag ho tayong pumayag. Huwag ho tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag ho tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito. Yung mga flood control, yung mga ghost